Balita ko, nagtitipid na supplies dito sa P A O. Kaya, pag naubos mo tong tissue, lagot ka. Tara na. Ano ba? Tama na. Huwag ka na umiyak. Ano?
Pasensya ka na, Kurt, ah. Sobrang sakit lang kasi talaga sa akin nung gustong mangyari ni Ira eh.
Makakapag-isip-isip din yun. Ganoon naman yung magkakapatid eh. Kami nga ng ate ko eh. Pag nag-aaway kami, naghahabol lang kami ng kutsilyo. O pagkatapos nun, okay na kami. Parang walang nangyari. Bastahan tayo. Hindi ka rin matitiis ni Ira.
Hahayaan ko na lang siya. Di na lang ako manghihimasok sa kanila ni Attorney Alon. Para na lang sa ikabubuti ng lahat.
Lilet, si Ira lang na mawawala sa'yo eh. Nandiyan pa si Trixie. Daddy mo. Si Tinang. Mga Matias. Tsaka, ako. Dito lang naman ako palagi para sa'yo eh. Sawa ka na nga sa pagmumukha ko, di ba? Sawa ka na. Ayan. Salamat, ngumiti ka na rin.
Thank you ah. Oo, tama ka. Umay na umay na ako <laughs> sa'yo. Yung podcast mo ah, huwag papabayaan.
Okay lang yun. Ngiti mo pa lang. Monetize na ako. <laughs> Okay, may luha ka pa. Ikaw naman, iyak ka na iyak.
Ako ba nagtitipid sa tissue?
Iyak, pwede ka namang ngumiti kasi andito ako. Okay mo yung tissue, ha?
To Spanky, sorry nga pala sa misunderstanding last time.
Let's forget about it, Era. Okay? I promised your Mati that I would always look after you. I'm not here to argue with you. I'm here to understand you.
Thank you, Tito Spanky. That means a lot.
But if I'm honest, Era, it hurts me to hear what you said earlier about Lilet. That you want to distance yourself from her. That's not what your mom wanted.
Tito Spanky, can we just not argue about this again? Pagkausap kita, pakiramdam ko na kausap ko na rin si Mati. And I treasure that. So please, can we just avoid saying things that might lead to conflict? Ayoko na kasing magkatampuan pa tayo eh.
Era, I know I keep saying this, but Meredith trusts me to make sure that you and Lilet stay close. <sighs> I just, hard for me to let this go.
Tanggapin na lang natin, Tito Spanky, na hanggang dun na lang yung pagiging magkapatid namin ni Ate Lilet. I am about to start a new chapter of my life. And I can't let Ate Lilet ruin my relationship with Renan.